Yan mga kabrad. Meron tayong dumating na bisita galing ng Lambingan daw. Klase boss, magaling ka lumambing na.
Oo.
Magaling ka siya lumambing. <laughs> Anong klase ang start dito?
Wala, puro ano lang, puro lagitik lang.
Puro lagitik lang. Okay, sige. Titingnan natin kung ano findings. Pag nalagitik lang, kalimitang nagiging diferensya ay itong solenoid. Ano ho bang makina nito?
C240.
C240. Akala ko eh, parang ano kasi, parang akala mo eh, pang 4BE1 eh. Ang C240 kasi, minsan meron ditong tornilyuhan. Bubuksan muna natin, bossing, bago kayo umalis. Magja-Jollibee ba kayo sa McDo?
Hindi ako shopping sa ano, Sa KFC.
KFC? Yeah, may ganda matagkakain yan. <laughs> Buksan muna natin bago kayo umalis para makita natin kung ano ang findings. Pagka findings yung tiny mo, isda yun, di ba? <laughs> Panoorin nyo maigi ha. Baka may tumakbo. Iyan. Okay. Ito raw ay nalagitik lamang. Bossing, ito ba ay malakas ang battery?
Kaka-pa-charge ko lang ulit. Yung matagal ko hindi nagamit eh.
Ah, kapapa-charge lang. O, sige. Check ko lang ito kung isang dahilan ng pag nalagotok lang, kung grounded itong ating field coil. Wala naman. Okay, hindi naman grounded. Isang dahilan, pagka nalagotok lang, pag ang field coil ay sira, grounded, or ang ating armature ay grounded. Okay, chichikin ko rin yung armature. Diyan natin malalaman kung grounded. Lagay natin sa kaha. Wala naman po siyang grounded. Okay, walang spark. Sabihin, maayos. Okay, dito naman tayo sa Solenoid.
Naka yun eh. Naka 6SM.
XSM, ilan taon hong napatambay?
Ah. Mga ilang buwan lang oh.
Ah, ilang buwan. Okay.
Dalawa. Mga tatlo.
Pagka ito po ay binuksan ko at wala akong nakitang diferensya, ang nakalamang nito may diferensya yung may-ari.
Sige, mapalitan na may-ari.
Kapalitan ng may-ari. <laughs> Okay. Chichikin ko ito ha. Okay. Na-check natin yung armature, na-check natin yung field coil. Wala naman diferensya. Dito naman tayo sa solenoid. Yeah. Nalagitik lang, check natin kung nalabas yung kanyang contact sa solenoid. Dito natin malalaman. Ganito lang na para malaman natin kung sira solenoid. Meron naman ha. Ano? Oh. Bakit nalagutok lang yan? Eh, kaganda-ganda naman ng contact. Ayan o, check natin. Ayan o. Walang diferensya ito. Walang diferensya ang iyong starter. Check. Wala rin grounded sa tornilyo. Baka na may sobrang lubat ng battery mo. Kasi kung ilang buwang hindi nagamit, ilang buwan?
Mga tatlo yata.
3 buwan, nakalagay ang battery.
Oo.
Bago pa.
Bago pa, last year pa lang muna.
Last year. Eh, kasi ang battery, pag naitambay natin, lalo't kagaya niyan, 3 buwan na hindi nagamit, kahit siguro ang battery ay bago,
Hindi start.
masisira. Kasi 3 months mong hindi nagagamit, nakakalamang. Ang diferensya nito ay nandoon. Ibabalik ko ha. Ayan tayo nyo na.
Ah.
Para malaman natin.
Ha?
Oh, kaganda-ganda ng starter mo.
Pero balikan ko na lang ako ngayon. May ano lang kami dyan sa may Molino.
Oh, sige, sige.
Molino lang naman ako kami.
Okay, sige, sige.
Dito rin naman ang daan namin.
Do sa papuntang Malayan Luma, no?
Oo.
Oh, sige, sige.
Pagka ganun kaya mga battery.
Battery. Para makasigurado ka,
Magpalit ka muna.
isama mo ko saglit. Wala namang bayad yun eh. Para malaman natin.
<laughs>
Ah, sige ah.
Kasi may pancheck naman ako ng baterya dyan. Pagka sira yung baterya, ikisa natin. Pagka buo pa, chichikan natin.
<laughs> Sige ba?
<laughs> Sige, sige. Wala akong nakitang diferensya rito.
Ah.
Yung mga kabrad, may pina-check sa akin si Bossing na starter. Nalakitik lang daw. Tinanong ko, 3 months daw napatambay yung kanyang jeep. 3 months na hindi nagamit bago yung battery. Nakakalamang, medyo may damage yung battery kasi 3 months na nakatigil ay na-drain ho yun sigurado. Yan. Kaya sabi ko kung maaari, isama ako para malaman ang tunay na dahilan. Okay, asimbulin ko nito. Kasi wala itong diferensya. Eh, babalik na natin. Kaganda ng starter eh. Walang diferensya. Kaganda eh. Babalik ko na. Saka ako titestingin. Kasi napakalinaw naman, napakaliwanag pa sa sikat ng araw na ang starter ni Bossing ay nakakalamang, walang diferensya. Ayan. Hindi natin muna ikakabit yung solenoid, pero atin ang titestingin. Ayan o. Ang tulin. Silensyo-silensyo ang ikot ng starter. Okay, ibabalik ko na itong solenoid. Itong solenoid na ito ay pang 4DR5. Pero ang nakabit ang starter ay C240. May ano pala yun. Saan kaya gis ko? Bagong-bago. Yan, bagong-bago ang solenoid, oh. Tapos nalakitik lang daw. Nakakalamang ang diferensya ay sa battery. Gawa nabanggit nga kanina na 3 months niyang hindi nagamit ang sasakyan. 3 months na nakatambay. Check. Papasipain natin kung talagang totoo yung sinasabi niya.
Okay. Yan o. Kaganda. Walang problema ito. Yan. Ipinasyal ito sa akin <laughs> at nalagitik lang daw. Pero nung aking binuksan, wala akong nakita ang diferensya. Buo lahat. Okay, antayin na lang natin yung may-ari. Yan. Hanggang dito na lang muna. Isang buong starter ang pina-check ni Bossing. <laughs> Buo kasi wala akong nakitang diferensya eh. Okay, hanggang dito na lang muna. Salamat sa panonood. Subscribe na!
Okay, shout out. Shout out muna tayo. Shout out kay Sandy Tumali from Cabanatuan City, Nueva Ecija. Shout out po. Kay Ernesto Marquez, shout out po. Kay Lirio Carrion ng Regina, Canada. Shout out po. Kay Rinaldo Santos, shout out. Kay Yad CLB, shout out. Kay Jerry Espaltero from Strawberry Hills, GMA Cavite. Shout out po sa iyo, sir. Kay Pani Vlog from Qatar, shout out po. Kay Conrad, shout out. Kay Edwin Cordero from Hindang Leyte, shout out po. Sa mga silent viewers ko, siyempre, shout out po sa inyong lahat.